Hanapin natin nasaan ka nagpupunta. Puta ina ka, Diyos ko. Yung hayop na sasakyan na yun, palibasa naka four wheels, kami two wheels. Ang lakas ng ulan, kala mo kung sino may-ari ng kalsada, punyemas ka. Masuntok kita, mabonge ka, Diyos ko. Mga hayop kayo, mga naka four wheels, naku, may baha na naman. Lakas kasi ng ulan, mga koys, pero di pa kami nakakaputi niyan, mga koys. Ayun, ang lulupit nyo talaga. Wala man na kayo kamandahan. Eto na naman ulit tayo, mga koys. Bali, meron nga pala akong nilutong adobong gata at saka yung ampalaya. Hindi naubos ng aming kapitbahay. Pinagluto ko pa naman sila kasi na-misplace daw nila yung kanilang kalan. Ano ba naman yan? Diyos ko, bali ngayon may natirang pagkain dito. Bibigay na lang namin sa aking mga tropa. Mga tropa ko dyan, marami na, bali, anim to, tatlong adobo sa gata, bali. Tsaka ampalaya, hanapin natin mga tropa po. Tara dito, mga koys, hanapin natin. Eto na nga, hanapin na natin, mga koys, mga kaibigan ko. At nandito na ang banda yun eh. Meron dito tarantadong kotse. Namo? Di ba? Di ba? Eh, dumaan nga, kotse lang yun. <laughs> Bale, eto na nga, hanapin natin mga tropa ko. Hanapin natin nasaan ka nagpupunta. Puta ina ka, Diyos ko. Yung hayop na sasakyan na yun, palibasa naka four wheels, kami two wheels. Ang lakas ng ulan, kala mo kung sino may-ari ng kalsada, punyemas ka. Masuntok kita, mabonge ka, Diyos ko. Mga hayop kayo, mga naka four wheels, naku, may baha na naman. Lakas kasi ng ulan, mga koys, pero di pa kami nakakaputi niyan, mga koys. Ayun, ang lulupit nyo talaga. Wala man na kayo kamandahan. May baha.
Hindi marunong magdahan-dahan, di man lang. Hindi ko alam kung nananadya itong mga tukmol na to eh. Diyos, sarap ni balibag kung... Nako, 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 nako talaga, Diyos ko. Tara na nga mga koys, hanapin na lang natin mga tropa ko. Babanatan ko yung mga naka four wheels na yun eh. Mayabang eh. Dito na nga mga koys, basang-basa na kami dito mga koys. Bali nag-stop over na muna kami dito mga koys kasi nga hindi pa kami nakakapote dito mga koys. Sobrang basa na kami dahil sa mga punyemas na nakotse yan. Diyos ko, wala man lang pasbali mga Diyos ko yan eh. Bali ito na nga mga koys, magsusuot muna kami ng kapote. Basang-basa na kami. Ito na nga mga koys. Bale, tapos na nga kami magsuot ng kapote mga koys. Sobrang lakas ng ambon. Grabe, basang-basa na kami ito. Mga koys, hanapin na naman natin itong mga tropa ko. Ang lakas ng ulan, basang-basa na kami. Di pa kami nagpapakita mga tropa. Saan na kayo mga tropa? Sus, nandito na naman kami sa mga tropa kong bahay. Ayun, marami, marami dito lagi mga tropa ko. Pero nasaan na kaya sila mga koys? Ano ba yan? Yun ang tropa kong si Avatar. Ayan na si Ang. Ako nga pala yung tropa mo, Ang. Ito, Ang, ako nga pala si Angguro. Anggurotan. <laughs> Ito na nga mga koys, binigyan ko yung tropa ko si Ang. Yan, yung food niya. O, si Ang yan eh, madilim lang eh. Medyo kalbo siya mga koys eh. Ayun, nabigyan ko yung tropa kong si Ang. Hanap pa tayo dito. Yun, nakalimutan ko nga namin bigyan siya ng kutsara. Pero tinatawag namin, hindi kami marinig ni Ang. Hindi ko alam eh. Siguro ang lakas ng hangin ni Ang eh. Hindi niya kami marinig. So yun, dumiretso na lang kami mga koys. Hanapin ko na lang yung iba kong tropa. Masyadong hindi ako naririnig ni Ang eh. Yun, yung tropa ko si Goku. Ito si Goku yun, oh, nagtatago rin. Malalapit na nila dito yung mga tropa ko na yan eh. Yan, oh. Yun, nakakadalawa na kami yung tropa ko na nabibigyan namin mga koys. Bali yun. Bye-bye ulit tayo dito mga koys. Baka nandito rin yung iba kong tropa. Ito na nga mga koys. Bali nakakadalawa pa lang kami mga koys. Dito, lakas na nga ng ulan mga koys. Grabe yung mga tropa ko. Saan kaya mga nagtatago? Naku, yun yung tropa ko, nalagpasan ko.
Ayun na nga, nalagpasan ko yung tropa ko. Yun, tropa, halika dito, wait lang. Punta na lang pala ako sa tropa. Naulan, bale, ito na nga, iikot muna ako, mga koys. Babalikan ko yung tropa ko. Tropa ko yan eh. Hindi ko pwedeng lagpasan yung tropa ko.
Pag-overtake.
You know, putik, grabe ka pa mag-overtake. Kinako, laki-laki mo na. Ito nga mga koys, balikan ko yung tropa ko. Tropa ko yan eh. Matalik kaming best friend yan eh. Ayun, koys, mga koys, eh na nga. Tropa, dati kang long hair, di ba? Ba't long hair ka pa rin? Eh, si tatay pa yan, tatay ko yan. Dati kang tropa yan din yan, si tatay. Medyo matanda lang sa akin ng 1 year old yan eh. Yun na, nabigyan ko na si tropa kong tatay. Bale yun, nakatatlo na kami. Bye-bye uli kami dito mga koys. Yun, samahan niyo lang ako mga koys. Yun nga, eto na mga koys, bale nagbabay-bye-bye na nga kami. Ayun, si tropa ulit. Yun, nalagpasan ko na naman si tropa. Isa kong tropa nalagpasan ko na naman. Balik, balik, atras lang ako mga koys. Yun, balik. Yun, tropa. Huwag ka dyan, nangangatog si tropa. Sobrang lakas kasi ng ulan. Yun, yan. Ay, naku, yun, tropa. Yun. Nagpasan ko lagi mga tropa ko eh, kasi mga natatago eh. Di ko alam kung saan nagpupunta yung mga tropa ko na yan. Malayo man sila mamasyal eh. Yun nga mga ko, hanapin natin mga tropa ko, nakaapat na ako mga koys. Grabe mga koys, ang hirap pala talaga maghanap ng mga tropa pag malakas ang ambon. Yun ang tropa ko, may dalang kariton. Yun, loko ka kasi, bakit kasi nakabuntot kayo sa akin? Kita nyo, naghahanap ako ng tropa ko. Tapos bubusina kayo sa akin. Kita binabahagian ko ng pagkain ng tropa ko eh. Kita yun nga, mga koys, nabigyan ko na yung tropa ko. May nagrereklamo kasi sa likod ko, mga koys. Nakabuntot kasi nasa gilid na nga ako, mga pasaway ka tayo, mga koys, no? Mga pasaway eh. Diyos ko, hanapin na natin mga koys, nakalima na ako, mga koys. Dito na nga kami mga koys sa palengke, kahit maulan. Mamalengke pa rin kami dito, mga koys. Yung kasi mga tropa ko, madalas siya magutom eh. Ito na nga, mamalengke muna kami, mga koys. Sasandali lang, mga koys. No, dito nga kami mga koys. Bali, ito nga yung aking sekretaryo. Yun, secretary ko yan mga koys. Bali, bibili kami dito ng hotdog at saka, ano ba yun mga koys? Nakalimutan ko yun eh. Ano ba yung bacon? Ano bacon? Ang Diyos ko, ano ba yun?
Yung ham. Yun, mga koys, Diyos ko, makulyanin na ako, mga koys. Bali, yun nga yung secretary ko, secretary pala. Yun, no, nagtatanong kung ilan piraso sa akin kung okay lang daw eh. Kasi gagawa kami ng sandwich at saka ng hotdog eh. Yun nga, mga koys, nagtatanong sa akin, nagme-Malaysia ko. Tapos na nga kami, mga koys, magmalengke. So, naghanap kami ulit mga tropa ko. Ito ang tropa ko. Isa na lang ang aming pagkain dito, tropa. Dalian mo, tinatawag ka na namin, tropa. O, dali na, huwag ka na magdalawang isip, tropa. Isa lang to. Yun, tropa. Yun, nakatapos din kami. Bali, anim lang yun, mga koys. Baka sunod ulit, magbigay kami. Depende kung may budget. Yun, and nga mga koys, paki-like and share naman itong video para makatulong naman sa iba. Huwag niyo na rin kalimutan mag-follow sa aking page at subscribe sa aking channel. Salamat mga koys sa inyong time. Salamat mga koys.